And ito ang tanong, no? Ito ang tanong. Itatop speed kaya ni Master Zee? <laughs> Let's try. Oh, kwarta lang yun ha. Fourth gear lang yun. Walang bababa ng cambio. Pero umaarangkada siya. Problema lang natin, grabe na yung vibration dito sa kwan. Grabe yung vibration sa handlebar. <laughs> What's up guys? Master Zee here. Good afternoon. Uwi po tayo ngayon ng Echague. Uwi tayo saglit doon. Ha? <laughs> Chage! Gawid! <laughs> Uwi po tayo saglit ng Echague sa bahay. And kung magtataka. <laughs> And ito nga, nakikita nyo naman, no? Hindi si Tuwato itong gamit natin ngayon. So, iniram po natin itong RFI ng ating brother na si Brother Francis Jacob. Jacob talaga eh, no? <laughs> Shout out sa'yo bro. Salamat sa pagpapahiram. Salamat sa salamat at ipinagkatiwala mo sa akin itong motor mo. <laughs> Hindi ko agad naisip na yun yung sasabihin eh, no? Hiniram natin itong motor ni Brother Ansis, no? Kasi si Tuwato, <laughs> si Tuwats, eh matetenga po siya ng ilang araw. Kasi, ayun, kasi, kita naman po sa story kahapon ni Master Zee, eh, yung atin pong water pump na oil seal or water pump seal, eh, namagana. So, yung propeller po ng ating water pump, eh, kumayod na or medyo kumakayod na sa water pump casing.
Kaya to prevent further na pagkasira, eh, kinalas na po natin, inorderan na ng pyesa, and ayun na nga, hindi muna natin gagamitin, di ba? Hintayin na muna natin na dumating yung pyesa, maikabit ko yung pyesa, eh, saka na ulit natin magagamit si 2 watts. Knowing the fact na 10 araw na lang, eh maglalaro na. <laughs> 10 araw na lang po yung event na lalaroan natin sa Jones or the Jones Pinilisa Endurance Challenge version 2. Grabe itong kon mo bro, Ansis ah. Side mirror mo ah. <laughs> Kailangan lumingon ah. Nagalaw ba to? Galawin ko muna bro ha. For safety purposes lang, hindi ko makita ang late ng side mirror mo. <laughs> Hindi ko makita yung nasa likod. <laughs>
A few moments later.
And eto na nga rin no, matratry natin itong sprocket set ng RFI na 14/43. So ang gamit po kasi natin kay Tuwato eh mas maliit ng konti kaysa dito po sa gamit ni Brother Ansis. Parang tabingi yung side mirror mo bro. Ayos ko konti ha. <laughs> Parang tabingi. Sorry bro, nanghiram na nga lang ba ng motor si Master Zee? Nakialam pa ng side mirror eh no? <laughs> And ito na nga no, reviewing. <laughs> Oh, parang ganun na nga, i-review ko ang 14/43 na sprocket set sa Raider FI. Good siya. Kanina binanatan ko ng kwarta no. Nandun pa rin yung torque. So nandun yung arangkada niya kahit nakakwarta ka o kaya naka third gear ka. Aarangkada at aarangkada pa rin siya. Pero ang isa lang sa napansin ko dito eh medyo yung vibration ramdam ko dito sa handlebars. So gawa nga siguro ng wala yung balancer nitong mga manubela ng motor ng brother natin, kaya siguro ma-vibrate. And ito ang tanong no. Ito ang tanong. Itatop speed kaya ni Master Zee?
<laughs> Yeah, boy.
<laughs> Let's try. Oh, kwarta lang yun ha. Fourth gear lang yun, walang bababa ng cambio.
Pero umaarangkada siya. Problema lang natin, grabe na yung vibration dito sa kwan. Grabe yung vibration sa handlebar. <laughs> Kinta na nga tayo, ayan, para kahit paano relax. Nanginginig ka agad yung kumbaga yung vibration na na-transfer ka agad dito sa mga palad ni Master Zee. <laughs> Pero malakas. Malakas sa malakas talaga, may power. Kita nyo naman, umarangkada ako fourth gear. Diba? So, ayun, testingin ulit natin ito mamaya, no? Don't worry bro, papalitan kong gasolina. <laughs> Testingin ko lang tong motor mo, no? Okay, time check tayo. Okay, hindi ko makita. <laughs> Time check tayo. 12:18, ayan, nandito pa lang po tayo sa Barangay Batal, Santiago City. So, good afternoon, good afternoon po sa lahat ng taga Barangay Batal. Hindi nyo na may tatanong, taga Barangay Batal po ako dati, di ba? Diyan po kami sa St. James Subdivision Phase 2, o, di ba? Shout out sa mga kababata ko, sa mga katropa ko, <laughs> sa mga kaibigan ko. Diyan po sa St. James Subdivision. Shout out, shout out sa inyo. Kumusta po kayo? <laughs> Okay. Kumusta suspension ng motor mo, bro? Oh, goods yung suspension nitong motor niya. Oh. Oh. <laughs> Parang mas mataas tong side mirror mo, bro, dito sa kaliwa kaysa dito sa kanan. O, ano ba? Dami ko napapansin lang niya. <laughs> Ah, alam ko na. Itong side mirror mo, bro, dito sa kaliwa ay medyo nakapasok sa loob. Tapos itong nasa kanan eh sakto lang yung kanya. Sakto lang yung pwesto niya. Itong side mirrors mo sa kaliwa medyo nakapasok. <laughs> Ah, lang ya, Master Zee. Nanghiram ka lang ng motor. <laughs> Dami mo pa napapansin. Arangkada tayo, tersera. Nandun at nandun yung power, oh. Oh. Eh. Saglitan lang ang 134. Saglitan lang yung 134, guys. <laughs> Walang bababa ng cambio. Ay, doon natin malalaman mamaya dyan, oh, dito sa Ipil. Pag lumiko na tayo sa Junction Ipil.
Okay, recording pa tayo. Okay, so recording pa po tayo. Eto na, lumiko na po tayo dito sa Junction Ipil. Try na po natin magkaalaman tayo dito. Third gear. Okay, so nasa third gear po tayo. Pero kukuha lang tayo ng tamang timing para overtake nitong mga to. 139, 140, 140, 141, 141 po tayo. 141 po yung record natin dito sa motor ni Brother Ansis. Oh, sarap ng engine brake naman nun. Inggit si Frank. <laughs> Inggit si Frank. Yung NMAX niya kasi, wow, wow. <laughs> Okay, so touchdown bahay na po tayo.